Alam mo na ba kung ano ang kailanan ng pangngalan? Hi! Welcome sa I Am Learning. Sa video na ito ay tuturo ko sa iyo kung ano ang kailanan ng pangngalan. Handa ka na ba? Tara! Ano ang kailanan ng pangngalan? Ang kailanan ang tumutukoy sa bilang ng pangngalan. Nagbibigay din ito ng ideya kung ilang pangngalan ang tinutukoy sa pangungusap. Ano-ano nga ba ang mga kailanan ng pangngalan? Isahan. Ito ang unang kailanan ng pangngalan. Ito ay pangngalang nag-iisa lamang ang tinutukoy. Ginagamitan ito ng mga panandang ang, ng, si, kay, at pamilang na isa. Halimbawa, kapatid, kaibigan, ate, lola, tiyo. Mabait ang kapatid kong si Ray. Sa unang pangungusap, ang panandang ang ay ginamit bago ang pangngalang kapatid na nagpapakita na nag-iisa lamang ang pangngalan. Si Lola ay malakas pa. Ang pananda na si na ginamit bago ang pangngalan ay nagpapakita na ang pangngalan ay iisa lamang. Kaya ang pangngalang kapatid at lola ay nasa isahang kailanan ng pangngalan. Dalawahan. Ito ay pangngalang dalawang bilang ang tinutukoy. Ginagamitan ito ng panlaping mag at pamilang na dalawa. Halimbawa, magkapatid, magkaibigan, mag-asawa, magpinsan. Kami ay magkapatid ni Ray. Sa unang pangungusap, ang pangngalang magkapatid ay tumutukoy sa dalawang tao. Kaya ito ay nasa dalawahang kailanan ng pangngalan. Malakas pa ang mag-asawa kahit may edad na. Kapag maririnig mo ang salitang mag-asawa, ay natural na tumutukoy sa dalawang tao. Ang pangngalang mag-asawa ay nasa dalawahang kailanan pagkat ito ay tumutukoy sa dalawang bilang ng tao. Maramihan. Ito ang pangngalang tumutukoy sa maramihang bilang. Napararami ang pangngalan sa paggamit ng pantukoy, pamilang, panlapi, at pang-uri. Ginagamitan ito ng mga panandang mga, sing, ning, kina. Halimbawa, magkakapatid, magkakaibigan, Ang magkakapatid ay namasyal sa parke. Panlapi ang ginamit upang maipakita ang kailanan ng pangngalan na nasa maramihan. Inuulit ang bahagi ng salitang ugat na kapatid na dinadagdagan ng mag. Sila Ray, Roy at Ronnie ay magkakaibigan. Ang salitang magkakaibigan ay nagpapakita ng maramihang kailanan ng pangngalan. Ang maramihang kailanan ng pangngalan ay tumutukoy ng higit sa dalawang bilang ng pangngalan. Ang mga bata sa klase ni Binibining Santos ay matatalino. Ang panandang mga bago ang pangngalang bata ay nagpapakita na ang pangngalang bata ay nasa maramihang kailanan ng pangngalan. Narito ang isang maikling pagsusulit. Ibigay ang kailanan ng pangngalang may salungguhit sa bawat bilang. 1. Ang bata ay naghihintay sa kanyang ina. Ang salitang may salungguhit ay bata. Ito ay nasa tama, nasa isahang kailanan ng pangngalan. Ikalawa, naligo sa ulan ang magpinsan. Ang salitang may salungguhit ay magpinsan. Ito ay nasa dalawahang kailanan ng pangngalan. Ikatlo, nagsisimba ang mag-iina tuwing linggo. Ang salitang may salungguhit ay mag-iina. Ang kailanan ng pangngalang ito ay nasa maramihan. Tumpak lahat ng iyong sagot. Sana ay naintindihan mo na ang ating leksyon sa araw na ito. Maraming salamat sa pakikinig. Paalam!